So ayun, nakakalungkot kasi nawawala na yung alaga ko. Eh, 2 araw na siya nawawala. Hindi ko na alam kung saan ko siya hahanapin. Kaya ngayon iikot muna ako kasi para makita ko siya. Kawawa naman eh, napagalitan ko kasi. Dumumi kasi doon sa, kasalanan ko rin naman kasi naila ko siya doon sa may pinto. Naila ko yung gate, hindi siya nakalabas, hindi siya nakadumi doon sa labas. Kaya ayun, lumabas siya doon sa, dumumi siya doon sa ano eh, sa ilalim ng higaan ko sa taas eh. Kaya tara guys, hahanapin ko muna. Hindi naman kasi sanay lumabas yung alaga ko si Laila. Eh, nagtampo lang siguro yon. Ngayon, napalo ko. Kaya dito ko muna umpisan sa mga gilid. Ayun, wala siya oh. Kasi guys, kung lalayas yun guys, hindi basta-basta lalapit sa ibang tao yun. Kasi ano yun, medyo masungit yun eh. Binaliwala ko lang. Laki ng katawan ni Noel oh. Oy boss, magandang hapon. Oh, dahan-dahan lang tayo, maraming bata rito. Hinahanap ko kasi yung aso ko nawawala eh. Nagtampo, napalo ko te. May po. Oy. Yun. Kahapon, hinahanap ko na rin siya kahapon. Ito may mga aso rito. Baka ako ano, lumandi lang. Kasi yun guys, hindi ko siya pinakakastan sa mga asong ordinary lang, mga askal kasi ayun, wala rito. Ayun, wala rito. Ibang aso yun. Iniisip ko lang baka lumalandi kaya hindi pa bumabalik. Pero nagtaka ko guys, kahapon ng gabi, kahapon ng hapon at gabi, hindi na siya lumabas. Wala dito. Nagtampo talaga yon. Kawawa naman, baka hindi pa kumakain eh. Baho kasi ng dumi niya doon sa ano eh. Yung dumi niya doon sa ilalim ng aking ilalim ng higaan ko. Yun, ang laki ng hubs ah. Ang laki ng ano ah.
Uy. Ayun, wala naman dito. Kasi guys, yung alaga ko guys, kahit malayo yon, kilala ko yon kasi mula tuta pa lang, eh, inalagaan ko na yon. Kaya kahit malayo yun, makikilala at makikilala ko pa rin. Wala talaga dito guys, oh. So ngayon guys, pag wala siya dito sa mga lugar-lugar dito guys, maaaring doon ko siya dadanapin sa may Dalandan Street. Ayun to, hindi ito, iba yung ibang kulay ng aso ko eh. Iba yun eh. Up, yeah, money popcorn. Yun. Dito kadalasan may mga asong gumagala eh. Ayun, wala rin oh. Kasi guys, malamang sa malamang nasa labas lang yung aso ko na yon. Hindi basta-basta lalapit yung kaninong bahay. Ayun, wala yan. Hindi yung aso yun. Ay, lumapit man yun guys, ilang araw bago mapapaamo yun. O hindi lang araw, mga siguro, mga ano, mga linggo, buwan, ganyan. Kasi hindi basta-basta lumalapit yun eh. May kiraan po, baka tamaan ako sa ulo, magkaroon ako ng bukol. Opya! Yun, ayun, iskinita yun, oh. Pero wag niya ako hahanap dyan. So yun ko lang itong lugar na to, tapos diretso na ako ng Dalandan. O yun, may aso. Hindi naman yan. Basta kilala ko yung aso ko guys. Emiratian kasi ang lahi ng aso ko guys eh. Mataba yun guys, na malaki yung ulo, tapos malaki yung maiksi ang uso. Maliit ang uso niya na malaki ulo, tapos yung tenga niya. Minsan nga, ina-upload ko sa Facebook yun eh. Yun. Ayan guys, wala talaga dito. Ayan, may mga aso. Ganyan ang tsura ng aso ko, pero mataba dyan. Ayan, askal yan eh. Oh. Diba? Tapos babalik ako, ikot ako dito. Ibang lahi, eh, ano yan, hindi yun yung aso ko eh. Ayun. Ayun, may wala talaga dito guys. Hanggang dito na lang ang paghahanap ko. Boss, ginagawa mo rito?
Wala guys talaga, oh grabe. Ang laki talaga ng tinampo ng alaga ko si Laila. Yung iskinita dito kanina, hindi ko nadaanan. Te, may kiraan po.
Ay, hindi na kita mabibigyan ng
Hindi na rin mabibigyan ng aso. Kasi guys, dito kanina guys, may nakita akong mga aso dyan. Pero kasi yung aso ko guys, hanggat hindi lumalandi yun, hindi basta-basta lumalapit sa kapwa aso yun. Maarte yung aso ko na yun guys eh. Mana sa akin yun eh. Dito. Baka dito siya makita. Hindi, may aso. Pero hindi yun eh. Ate, hinahanap ko yung aso ko, nawawala rin eh. Ayun, hindi naman yun eh. Yan, maliliit. Nakakatuwa may aso eh, no? Ang aso kasi, ayun, ito nakikita ko kanina, hindi yan. Lalapit kaya yun sa akin pagka nakita ko siya? Sa palagay nyo mga boss. Ayan, itim, asong itim. Hindi rin naman yan. Alam ko, pag ang aso nagtatampo eh, hindi na. Dito na kayo nakatira?
Suha.
Ah, layo ng inigiban mo. Ayun, wala talaga eh. Oh, galing na ako rito kanina, di ba? Oh, wala. Oh, galing na ako rito.
Kala ko nga peke eh.
Eh, hindi pa ako galing dito, guys. Dito. Ay, galing na ako dito kanina. Wala, wala dito. Ito nga unang lumusot eh. Wisdom, wisdom in the morning. Ang malaking katanungan, kung nakita ko, pag nakita ko, lalapit sa akin. Guys, kati guys, pinukpok ko talaga yung puwet niya, tsaka yung nguso niya guys. Ito aso, eh, wala kaya. Kaya laking tinampo sa akin. Oh, wala yun dun.
Dito. Tapos dito na tayo. Diyan galing na ako dito kanina eh. Kabilang iskinita eh. Kawawa naman eh, hindi pa kumakain yan, malamang. Hello po, ako po muna. Tan magaganda naman kayo eh. Dami ng tao dito sa ano, sa lugar namin ah. Iba-ibang mukha na eh. Yung iba, ibang sibol. Mga bagong sibol. Yung iba naman mga dayo. Wala. Dito sa eskinita dito, baka nandito lang. Ganda ng buhok ko. Dito, baka dito. Kailangan dahan-dahan lang patakbo natin guys. Para masilayan agad natin. Kasi kung matulin yung takbo natin, ay malamang sa malamang hindi makikita yon. Nakakaligtaan. Hello mga kids, may kiraan po. Wala naman oh, walang mga galang aso. Walang dumadang aso. Grabe. Boss, may kiraan boss. Hinahanap ko yung aso ko, nawawala eh. Nagtampo. Hinahanap ko yung aso ko mon eh.
Ha?
Yung aso ko, yung Emiratian, hinahanap ko.
Anong kulay?
Binablog ko nga eh. Kulay ano siya, yung puti brown. Napalo kasi kahapon kasi nagtae doon sa rooftop.
Ikaw nagpalo.
Pinalo ko sa pitsak sa nguso, gindud ko doon sa tae niya eh. Nagtampo. Kung saan sana ako umikot eh. Sige mon.
Pag naano ko. Kulay ano, Chuck?
Mga kapir.
Anong kulay, Chuck?
Mataba yun na malaki ulo tas malaking uso. Ay, maliit ang uso niya, malaki ulo. Tsaka hindi siya basta-basta lumalapit sa tao eh. Tsaka makuha man yun eh.
Ay.
Hindi siya basta-basta maalagaan, mahirapan pang alagaan yun.
Ay, okay, okay.
Abang, salamat man ah. Oo. Boss. Huy! Gawa mo dyan. Ayun guys, wala talaga oh. <laughs> Hinahanap ko yung aso ko, nawawala eh. Ayun, wala talaga oh. Dito sa kabila.
Siguro hanggang dito na lang ako. Hinahanap ko yung aso ko, nawawala. Naalala ko kasi yung ano, yung may binigay sa amin yung aso, yung hipag ko guys. Ang ganda nun eh. Japanese Shih Tzu daw tawag doon. Pero Japanese Shih Tzu guys, pero ang laki-laking aso. Balbon. Kulay puti. Napakagandang aso guys. Kaya lang guys, nung inalagaan ko yun, binitawan ko doon sa rooftop guys, nagwawala yung aso guys, nag-iiyak. Nagtampo. Lumayos yun guys, nahirapan din akong hanapin. Tapos yung hipag ko, si Ate Lani, eh hinanap niya, ay hindi naman niya hinanap eh. Na habang naglalakad siya, kasi lumipat siya ng Shilito Homes, habang naglalakad siya, bigla niya nakita yung aso niya, lumapit sa kanya. Tapos nagkumakawag-kawag daw yung buntot. Wala na talaga dito guys, nahirapan ako hanapin. Pero try ko pa rin dito sa kabila. Ayun. Ay, akala ko ito na yun oh. Ayan oh. Wala oh. Akala ko yung aso ko na. Grabe guys. Ito may mga aso dito. Hindi naman to. Tingin ko magpapakalayo-layo yun. Kasi nagtampo nga. Kasi ang alam ko sa aso, pagka nagtatampo yan, nagpapakalayo-layo yan. At hindi na talaga babalik. Pero guys, pag ang aso guys, parang babae din yan. Pag iniwan ka ng babae na live-in partner mo, at sinuyo-suyo mo, bumabalik din naman yan. Kasi kahit papaano, may espiritong ano pa rin yan eh. Ayun, wala talaga guys oh. Wala, grabe. Oh, wala talaga. Ito na lang, ganito na lang ako. Baka mamaya nagsusurvey. Baka isipin ng mga tao, nagsusurveillance na ako ng mga ano, mga tulak. Kuya! Hoy! Hinahanap ko yung aso ko eh, nawawala eh.
Bakit?
Nagtampo.
Ayun lang.
Ganun kalaki yung aso ko na yun, oh, malaki ulo tas malabang uso. Napalo ko sa puwet.
Ganyan?
Ganyan, malaki dyan konti. Napalo ko sa puwet tsaka sa nguso.
Wala eh. Wala lang
Oh, kilala mo ako kuya? Kilala mo ako? Kilala mo ako? <laughs> Kala ko hindi mo ako kilala eh.
Ang layo mo ang maghanap.
Eh hindi, saan saan na nga ako nang galing eh.
Ayun yung asong itim?
Po?
Asong itim?
May itim konti, tapos kulay dilaw, tapos ano?
Oo, ay yung pag-alagala, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Pabalik-balik.
Yung kanina po, yung kanina?
Oo.
Ay, hindi po yun.
Hindi yan.
Emeratian yung aso ko eh.
Yung isang itim yun, may halong dilaw na may ano.
Puti.
Oo.
Na mataba, malaki katawan.
Pag ganun gano'n kanina, di ba? Itim yung kanina.
Malaki katawan po noon eh, na malaki ulo niya, tapos mahaba ang uso. Galing na ako dun sa Kiko, kakahanap eh. Kasi nagtampo. Pinalo ko sa...
Oo, yun nga kanina. Oo, nag-ano.
Dumumi kasi doon sa ano, ilalim ng higaan ko, tapos
Pag ganun nga lang siya, pupunta siya nung bago.
binablog ko nga eh.
Wala kang picture?
Ano po?
Wala kang picture na aso mo?
Ay wala eh. Ay meron dito sa ano ko, pero mga lumang video na. Picture, maraming picture na.
Kanina pabalik-balik siya, hindi niya alam kung saan siya pabalik-balik.
Ha? Ano, magdadalawang araw na ngayon. Kasi ang pagka ang alam ko, yung mga aso nagtatampo, ang alam ko, ano siya eh, magpapakalayo-layo niyan eh. Pero pagka, hindi ko lang alam kung lalapit pa sa akin, baka hindi na po ano.
Malapit pa yun.
Malapit pa yun.
Oo, kasi pag sinuyo mo eh, no? Parang girlfriend mo din yan pag nag ano kayo, nag turn off kayo, ay ano ba tawag doon?
Oo, ganyan din yung aso ko, ganun.
Gabi ka doon kasi pag ganun-ganon siya yung ano, oh, doon oh, tapos babalik siya doon.
Lalambingin mo lang din. Opo.
Babalik siya doon.
Balik-balik lang yan.
Layo nang hinahanapan ko, galing ako ng ano eh.
Kiko.
Oo.
Sana may picture ka.
Doon lang naman po ako sa ano? Doon lang po ako sa barber shop.
Sa Mary Pat.
Opo. May barber shop pa ako dyan. May YouTube channel pa ako, madam. May YouTube channel pa ako, Boss Alejandro TV. Tsaka sa TikTok. Salamat po. Yun, uwi na ako. Wala. Kwento na lang. Sana magbago isip ng aso ko. Si Laila. Alam mo guys, paano aso ko Laila guys eh. Yung kinaiinisan kong ano kapangalan. Kinaiinisan kong unggoy. Sa dati sa Senado. Ngayon, kinainisan ko namang parte. Party list. Yun, wala talaga guys. Hindi ko na siya makita. Goodbye na. Uwi na mi. Yun.
Yun guys, wala ho talaga. So ayun na nga guys, wala talaga, hindi ko talaga nakita eh. Nakakalungkot guys kasi wala nang kumakahol sa gabi pagka may kumakaluskos o kaya kahina-hinalang tao guys. Napakasarap alagaan nung si Laila, yung aso ko guys, kasi talagang maasahan mo talaga guys kapag may taong kahina-hinalang ano, nakalungkot.